Ulo ng mga balita. Gas companies magpapatupad ng rollback simula Martes. Presyo ng bilihin sa Q C tumaas. D B M naglabas ng pangalawang fuel subsidy tranche. Andanar sigurado sa pagtaas ng sahod ng mga guro. Mga plano ni Sara aprobado ng mga kababaihan ng Dumagat. Legarda hangad ang mas malakas at suporta sa sining at kulturang Pilipino. Hong Kong aalisin ang pagbabawal sa paglipad mula sa siyam na bansa. At Miss Eco International Kathleen Paton nais itataguyod ang sustainable drinking water. Magandang hapon. Ako si Gab Humilde Villegas at ito ang TribuneNewsOnCue. Narito ang mga maiinit na balita sa oras na ito. Matapos ang ilang linggong taas presyo, nag-anunsyo ang mga kumpanya ng langis nitong Lunes ng rollback sa kanilang mga produkto. Simula ngayong Martes, ipapatupad ang eleven pesos at forty-five centavos na rollback kada litro ng diesel at five pesos and forty-five centavos naman sa nabawas, nabawas kada litro sa gasolina simula Martes. Bumaba din ang presyo ng kerosene ng eight pesos and fifty-five centavos kada litro. Samantala, sa isang panayam, sinabi ni Department of Energy Undersecretary Gerardo Erguiza Junior na gumagawa ang ahensya ng mga guidelines para sa paggamit ng mga electric vehicle o e-vehicles habang nakabinbin pa ang panukalang batas na namamahala sa industriya. Kasama sa panukalang batas ang isang balangkas na nagpapahintulot sa D O E at Department of Transportation na maglatag ng mga alituntunin. Bagamat wala pang pinal na plano ang gobyerno, sinabi ni Erguiza na ang D O E ay pinag-aaralan din ang paggamit ng hydrogen para sa mga e-vehicle, kaya hindi ito mangangailangan ng electric charging. Dahil sa patuloy na pagsirit ng presyo ng laki, langis sa merkado, patuloy, patuloy na ring tumataas ang presyo ng ilang bilihin sa Quezon City dahil sa patong sa transportasyon ng mga biyahero ngayong linggo. Sa Mega Q-Mart sa Quezon City, tumaas ng sampung piso kada kilo ang karne ng baboy at ilang gulay rin ang mula, mula Benguet ang taas presyo na naman tulad ng cauliflower at broccoli. Kaya naman sigurado umanong mahihirapan na naman sa pagbabudget ang mga Pinoy.
Ang ilang mamimili hirap nang mag-budget at halos wala nang mabili sa three hundred pesos na arawang sahod. Umaasa naman ang mga nagtitinda sa palengke na maiibsan din ang paghihirap ng, mga, ng kanilang mga suki kapag naipatupad na ang rollback sa presyo ng produ- produktong petrolyo sa Martes. Naging matumal din ang benta nila dahil sa taas presyo ng mga bilihin galing sa probinsya. Posibleng mabawasan din kasi ang gastos nila sa delivery kaya maibababa rin ang presyo ng mga bilihin sa palengke. Ipapamahagi sa Abril ang ikalawang round ng fuel subsidies para sa public utility vehicle drivers at delivery, delivery riders at, at mga diskwento para sa sektor ng agrikultura. Ito ang kinumpirma ng isang budget official nitong weekend. Isa pang two point five billion pesos ang ilalaan bilang subsidy para sa sektor ng transportasyon at six hundred million pesos para sa agrikultura. Dahil sa pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo, sinabi ni Department of Budget and Management Secretary Tina Rose Marie Canda sa isang panayam. Mahigit three hundred seventy-seven thousand na mga P U V drivers ang inaasahang tatanggap ng six thousand five hundred bawat isa, habang ang nasa sektor ng agrikultura ay makakakuha ng three thousand pesos. Sinabi ng Budget Department na nasa Department of Transportation na ang inisyal na budget na two point five million pesos para sa fuel subsidy ng mga P U V drivers. Hindi masabi ni Canda kung ang gobyerno ay magkakaroon ng tatlo, ikatlo o ikaapat na round ng fuel subsidies. Depende ito kung patuloy na tataas ang presyo ng langis. Tumanggi rin siyang magbigay ng, magbigay ng timeline sa pamamahagi ng two hundred pesos na buwanang subsidiya para sa mga mahihirap na pamilya, ngunit tiniyak niya na ang naturang tulong pinansyal ay ibibigay. Magbabalik ang TribuneNewsOnCue matapos ang ilang paalala.
Ayon sa World Bank, tinatayang four point eight hanggang twelve point seven milyong toneladang plastik ang sumisira sa ating karagatan taon-taon. Halos eighty percent nito ang nanggagaling sa Asya. Sa buong mundo, ang Pilipinas ay itinuturing na pangatlong pinakamalaking nagdudulot ng polusyon sa karagatan.
Ang nakalalasong kemikal mula sa plastic ay di lamang kumukontamina sa karagatan, ngunit pati na rin sa hanging nilalanghap at lupang ginagalawan natin. Kung magpapatuloy ang kasalukuyang paggamit ng single-use plastics, sa taong two thousand fifty, mas marami na ang plastic kumpara sa mga isda na nasa ating mga karagatan. Dahil dito, mas pinaiigting ng pamahalaan ang kampanya laban sa paggamit ng single-use plastics. Nanganganib ang ating planeta. Iisa lang ito. Lahat tayo ay dapat kumilos sa lalong madaling panahon upang pangalagaan ito. Tama na ang plastikan.
Araneta City, home to the country's first indoor shopping mall, the world's original Thrilla, and the first ever Bini Bini pageant. Now a place for your first win, your first catch, your first home, your first big break, your first date, and even your first love. Araneta City, the city of firsts.
Magandang araw mga katribu! Narito na ang mga makakasama nyo tuwing umaga sa programang Gising Na. Roy Pelovelo, Attorney Lia Badillo Crisostomo, Vernon Velasco, Kim Sancha at Cherk Balagtas. Abangan ang programang Gising Na mula alas otso hanggang alas nuwebe ng umaga sa Facebook page ng Daily Tribune.
Ilabas na ang mainit na kape at samahan kami sa inyong pag-almusal, mga katribo.
Simulan natin ang bawat umaga with good vibes sa mga informative and recreational segments ng aming programa.
Maaari niyo ring ibahagi sa amin ang inyong opinion via Daily Tribune Facebook page at TribuneNow sa YouTube.
Makichika na rin sa latest showbiz happenings, mga katribo.
Kaya naman, magkita-kita po tayo mula Lunes hanggang Biyernes, alas otso hanggang alas nuwebe ng umaga at magsama-sama po tayo sa Gising Na!
Gising na!
With Globe, our steps can lead us to millions of doors opening, millions of paths unfolding, and millions of reasons to keep going. Now's the time to be with the network that gets better every day for you.
Sinabi ni Presidential Spokesperson at Communications Secretary Martin Andanar na ang pagtaas ng sahod ng mga guro ay maaaring malapit ng maisakatuparan sa kabila ng pandemya. Sa mga nakaraang talumpati niya, sinabi ni Duterte na napakahalaga sa kanya ng mga guro dahil ang kanyang yumaong ina na si Soledad ay isa ring guro. Sinabi rin ni Secretary Andanar na hihilingin niya kay Education Secretary Leonor Briones ang mga update tungkol sa mga planong taasan ang sahod ng mga guro. Sinabi ni Duterte na nabigo ng pandemya ng COVID nineteen ang kanyang plano na taasan ang sweldo ng mga guro. Gayunpaman, sinabi niya na siya ay nag-iipon ng mga pondo upang sa wakas ay maibigay niya ang pagtaas ng sweldo na nararapat sa mga guro. Ang Alliance of Concerned Teachers ay nag-renew ng kanilang panawagan para sa pagtaas ng sweldo upang matulungan silang makayanan ang pagtaas ng halaga ng gasolina na nagdudulot din ng pagtaas sa halaga ng mga bilihin at iba pang serbisyo. Nakuha ng sektor ng edukasyon ang pinakamakal- pinakamalaking pagtaas sa inaprobahang twenty twenty-two national budget na may seven hundred eighty-eight point five billion pesos. Ang twenty twenty-two budget ay inaasahang makakatulong sa iba't ibang reforma at inisyatiba para sa sektor ng edukasyon sa bansa sa gitna ng umiiral na pandemya ng COVID nineteen.
Mahalin natin ang Pilipinas.
Lilipad na ang agila, magtatanggol, magmamahal sa ating bansa.
We shall fly, soar, fight, and win!
Umaasa, Inday Sara, sa'yo.
This public service advisory is brought to you by Daily Tribune and one hundred point three R J F M.
Oh, vaccination, isolation, gotta keep up with my nutrition, gotta maintain my body condition, then I can take my vaccination. What do I choose? What do I take? As long as it is not a fake. AstraZeneca, Moderna, BioNTech, even Sinovac, okay na. Magpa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 bakuna ka ba? Pababakuna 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 ka ba? Vaccination for the nation, no more isolation. With vaccination. Paturok, paturok, paturok.
This public service advisory is brought to you by Daily Tribune and one hundred point three R J F M.
Iba na ang panahon, ang dami ng bago ngayon. Pati ang mundo natin, well, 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 nagbago na rin. Buti ang bayad, bigger, better na. You can buy it sa centers, pati sa mga parties, may online para app. You can buy it with your fingers, cellphone, remittance, and more. Online shopping, you can buy it all. Di magpadala, you can buy it all. Anumang pera transaction, you can buy it all.
Sabayan ang pagbabago ng mundo for all your pera transactions, all new Bayad.
Ang mga Dumagat, isa sa dalawamput dalawang tribong naninirahan sa bulubundukin ng Bulacan, ay nakikiisa sa mga adbokasiya ni Vice Presidential Bet Sara Duterte para sa edukasyon at pagpaplano ng pamilya.
Bumisita si Duterte noong linggo sa bayan at nakipagkita sa mga tribo sa isang makeshift, makeshift bench sa ilalim ng puno. Hinimok ng alkalde ng Davao City ang tribo na pahalagahan ang edukasyon at pagpaplano ng pamilya bilang isang paraan upang maputol ang tanikala ng kahirapan na nagiging pangunahing problema sa bansa. Si Sara bilang isang lokal na punong ehekutibo ay aktibo rin sa pagbibigay kapangyarihan sa mga katutubo sa Davao na tinitiyak na ang mga pangunahing programa ng pamahalaan tulad ng edukasyon ay makakarating sa mga komunidad ng tribo at nagbibigay daan sa inclusive development sa mga Dabawenyo. Pinasimulan niya ang programa na tinatawag na Peace nine one one sa lugar ng Paquibato District ng Davao City upang tugunan ang mga isyu tungkol sa mga katutubo. Habang ang Peace nine one one ay isang programang anti-insurgency na pinamumunuan ng sibilyan, ito ay idinisenyo upang magbigay sa mga katutubo ng kabuhayan, edukasyon at iba pang mga programa upang maiangat ang kanilang mga kondis- kondisyon sa pamumuhay. Personal din niyang pinasimulan ang programang pagbabago kung saan namahagi siya ng mga school bags na naglalaman ng mga educational materials para sa mga bata at responsible parenthood reading materials para sa mga magulang. Itinutulak ni senatorial candidate Loren Legarda ang mas matibay na suporta mula sa gobyerno at kapwa Pilipino para mas mapaunlad at maisulong ang sining at kultura. Nananawagan si Legarda sa gobyerno na regular na ipakita ang sining at kultura ng Pilipinas sa pamamagitan ng mga art fairs, exhibitions at workshops na magpapayaman sa kamalayan at sigasig ng mga Pilipino. Sinuportahan ni Legarda ang ilang mga programa, proyekto at kaganapan na naglalayong ipakita ang pagkamalikhain ng mga Pilipino. Kabilang dito ang National Arts and Crafts Fair na inorganisa ng Department of Trade and Industry, Manila Fame na inorganisa ng Center for Trade Expositions and Missions at Philippine Harvest na inorganisa ng Department of Tourism. Hinihikayat din ni Legarda ang mga Pilipino na itaguyod ang sining at kultura ng Pilipinas upang higit na mapaunlad ang ating pagkakakilanlan at nasyonalismo. Lahat na lumahok sa iba't ibang aktibidad na nagtatampok sa mayamang sining at pamana ng kultura sa ating bansa. Hong Ipagpapatuloy ng Hong Kong ang mga international flights mula sa siyam na bansa kabilang ang Estados Unidos at Britain mula April one, simula April one ayon sa pinuno ng lungsod na si Carrie Lam noong Lunes.
Matapos lumitaw ang mas nakakahawang variant ng Omicron noong Enero, mabilis na nagpatupad ng flight ban sa walong bansa na high risk sa virus, kabilang ang Estados Unidos, Britain, France at India, at noong Pebrero ay sinama na rin ang Nepal. Sa kabila nito ay di nakaligtas ang financial hub mula sa surge ng Omicron variant, variant kung saan sa loob ng tatlong buwan ay nakapagtala ang Hong Kong ng higit sa isang milyong kaso at limang libo't anim na raan ang namatay. Dumako naman tayo sa balitang showbiz. Miss Eco International Kathleen Paton nais ita- nais itaguyod ang sustainable drinking water. Para sa detalye, narito ang Tribune Extra na ihahatid sa atin ni Kim Sancha.
Hello, my dear Katribu. This is Kim Sancha. Welcome to another episode of Tribune Extra. The Philippines' Kathleen Paton was crowned Miss Eco International twenty twenty-two on its seventh edition in Cairo, Egypt. This is the country's second title win following Cynthia Tomalia's victory in twenty eighteen. The twenty-four-year-old Paton, a Filipino-Australian born in Nabas, Aklan, did charity work for victims of Typhoon Odette in southern Palawan, where her official ecotourism video was shot. Her core environmental advocacy is sustainable clean drinking water in the country's far-flung waterless provinces. She has reached out to New York-based nonprofit organization one hundred for All, which is dedicated to addressing the global water crisis. With World Water Day on the twenty-second of March, this is something that we can highlight and address immediately, she said. The bubbly Paton is just as passionate about mental health, since she herself was diagnosed with severe depression and anxiety at age eighteen. She is proud to say that her experience has helped mold her as a person. Education is a profession she aspires to. I want to set good values for children, teach people to be kind and compassionate. I want to inspire people that way, Paton added. She admits considering a showbiz career, but plans did not prosper, although she has appeared in one movie, Through Night and Day, in which played the fiancé of Paolo Contis, who leaves her for Alessandra De Rossi. Music is a constant companion. I love pop, she said. I like emotional songs. I enjoyed reading the lyrics. More interesting is that she plays the violin. In her teen years in Australia, she took classical music lessons in school. For the latest in local and international pageantry, tune in to Tribune Extra. Until next time, mga katribo.
Salamat, Kim Sancha, para sa ating Tribune Extra at yan ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Ang TribuneNewsOnCue ay nais magpasalamat sa mga sumusunod: D S M Store, Araneta City, Department of Tourism, M G Motors, Hina Motors, Security Bank, Empire Eastland Holdings Incorporated at kay Overseas Community Affairs Council Member Alan Lin ng Republic of China para sa kanilang suporta. Muli, ako si Gab Humilde Villegas at ito ang TribuneNewsOnCue. Magandang hapon.
Catch the latest news on our website, tribune dot net dot p h. Follow us on Facebook, Twitter, and Instagram. Subscribe to our YouTube channel, TribuneNow. Download the Daily Tribune app on Apple Store for iOS and Google Play for Android to get the latest and most comprehensive news online. Daily Tribune invites you to join its Viber community, Katribu, to get updates on the hottest news on politics, business, sports, lifestyle, and entertainment. Emoticons of the Tribune mascot Tarcito are available on our community Viber.